Hello guys, ito na naman po kami, nagkakape kami ni sister. Ayan. Ito nga po dito sa McDo. Ayan. Ay, hindi kaya. Ganito ba talaga ito? Hindi nilalagyan ng ano?
Ang cute lang eh. Eh kasi pag kumain ako nito, ako magluluto ako ng ano, munggo na may pata.
Magmumunggo ka? Mag-isa ka?
Darating yung pinsan ko. Papaulam ko.
Alam mo, linuto nila yung papaya kahapon. Sobrang lambot. Akala daw ng anak ko hinog, hindi naman pala hinog. Kaya binuksan na niya lahat. Sobrang init.
Ay, lalambot nga po yun.
Ang lambot ng
Kahit green pa, lalambot kasi ano, yung init niya. Kaya nga, mga gulay ko, nilagay ko na sa ref.
Nilagay ko, pagdating ko kahapon, pinaghuhugasan ko, tapos tinanggal ko yung mga mayroon siyang ano, yung spot, tinanggal ko yun para hindi magkahawa. Tapos pinasok ko lang sa ref.
Malambot na yun kasi sa init, ano? Tapos ang init pa naman sa taas.
Ang hindi ko pinasok, yung ano lang, yung kalabasa. Napunta na kaya ako sa